Alam nyo ba, meron kang tumataginting na one hundred seventeen thousand na potential income dito sa D'Yummy Frogurt. sixty-nine pesos per one hundred grams at ang kagandahan dito, meron kayong thirteen flavors na po pwede ninyong pagpilian. Titikman natin yung plain at yung activated charcoal nila na variant, no? So, lalagyan na lang natin ng toppings to. So, ito yung mga flavors na available nila dito or yung mga toppings na po pwede ninyong pagpilian. Siyempre ako, ang gusto ko lang, mangga lang talaga. Pero lagyan natin ng konting nuts kasi mahilig ako sa mani. Ewan ko kayo mga boss kung mahilig din ba kayo sa mani. So, lagyan natin ng ayan, konting uh, walnut. Alam nyo mga boss, napakagandang business nito kasi alam nyo ba, ang yogurt ay may probiotics. Ang probiotics ay po pwede natin isama sa ating lifestyle dahil maganda ito para sa ating gut health. At alam nyo ba na napakaganda ng kitaan sa ganitong klase ng negosyo? Ngayon, makakasama na natin ang ating bossing na si Boss Sonia, ang nagmamay-ari nitong D'Yummy Frogurt dahil ito ay panibago na namang brand na kung saan magbibigay ng oportunidad. Baka malay nyo, dito na kayo yumaman. Kasama na natin ngayon si Boss Sonia Sendon na may-ari ng D'Yummy Frogurt. Paano ba ito magiging oportunidad sa lahat ng ating mga viewers at gaano ba kaganda ang kitaan sa ganitong klase ng negosyo?
Hello mga boss! So by the way, my name is Sonia Naliatan Sendon. I'm the C E O of Son and Sol Sunrise Marketing Franchising Company. May iba't ibang packages po ang ino-offer po ang D'Yummy Frogurt.
Mm.
Meron po tayo store type, meron din tayong prepared for the mall card.
Mm. Mm.
So magkano po yan at ano yung mga inclusion ng ino-offer ng mga packages po natin.
Mm.
Once po na napili nyo po yung store type po natin, kasama po dyan yung renovation, hindi construction ha. To be clear, renovation. Kami po ang magpo-provide ng pintura, lahat ng mga signages, provided na din po namin ang ating machine. At ang good news po dito, isasama na rin po namin yung table and chairs, boss. At isa pang pinakamaganda po dito, provided na din po namin ang P O S at terminal. At meron na rin po yan freezer, provided na din po namin ang freezer, boss.
Mm.
Meron na rin po tayong, ah, T V monitor which is thirty-two inches, provided na rin po yan ng company. At ang pinakamalupit ay free shipping po ito.
So, ibig sabihin, Luzon, Visayas, Mindanao, wala silang additional?
Yes, boss. Yung lahat ng mga packages na ipoprovide po namin ay free shipping.
Mm.
Pero syempre, boss, yung mga counter, doon na po natin i-renovate sa pwesto po nila.
So yung mga machine, mga product, all the equipment ay free shipping po namin ipapadala Luzon, Visayas at Mindanao.
So, ibig sabihin, sa six hundred ninety-nine thousand, kasama ng lahat, wala na silang gagastusin.
Wala na, boss.
Magkano produkto ang kasama nun?
Okay, so provided po namin, meron po kayong free fifty thousand na worth of product na po dyan, boss. At once na nabenta nyo po yung fifty thousand na yon, ang good news, meron na po kayong thirty thousand.
Ayun. So, ibig sabihin mga boss, six hundred ninety-nine ang franchise. So, kung meron kayong mga location dyan sa lugar ninyo na po pwedeng paglagyan ng D'Yummy Frogurt, mag-inquire na po kayo kasi thirty square meter lang, six hundred ninety-nine, kasama na yung renovation ng store ninyo. Ang maganda, kasama na rin yung equipments, kasama na rin yung product. Ibig sabihin, all in, turnkey po ang tawag dyan na ma-ooperate nyo na yung negosyo. At ito pa kagandahan, sa sixty-nine pesos, meron kang thirty-nine pesos na tubo kada one hundred grams ng D'Yummy Frogurt. At ang kagandahan nito mga bossing, so sa thirty-nine pesos, multiply nyo na lang ng one hundred customer per day. So meron kang three thousand nine hundred per day. And multiply it in thirty days, meron kang tumataginting na one hundred seventeen thousand na potential income per month. Again, this is not a promise, but that is the potential of the business. So imagine niyo na lang, nakakapag-serve ka ng napaka-healthy na pagkain at bukod dyan, kumikita ka pa ng malaki.
At ang good news po dito, kung ang target nyo po ay small cart, nagkakahalaga lang po ito ng five hundred ninety-nine thousand. Meron na rin po yan kiosk. Meron na rin po yan equipment. So kami na rin po ang magtutulong po sa inyo ma-approve sa mga mall na inyo pong target.
Kaya naman, ano pang inaantay ninyo? Mag-franchise kayo ng D'Yummy Frogurt at sa lahat ng gustong mag-franchise, gustong mag-umpisa na ng sarili nilang yogurt business, paano ka ba nila kukontakin, ma'am?
So pwede po kayo mag-message po sa main page po namin, D'Yummy Frogurt main page. At pwede rin po kayo mag-message po sa personal account ko, Sonia Naliatan Sendon. At ito naman po yung mga contact number na pwede nyo pong kontakin, zero nine four five, eight six four, four zero two six, zero nine five six, two eight one, five one five zero.
Kaya naman mga boss, ano pang inaantay ninyo? Umpisahan na natin itong nagte-trending na negosyo ngayon, D'Yummy Frogurt.
Yes.